Matapos ang pagkakadampot sa dalawang Chinese national sa isang bahay sa Tuba, Benguet noong July twenty-seven, kahapon sa Senate hearing, isinaad ni Senator Risa Hontiveros na ang lalaking nadampot may patong-patong na kaso pala sa bansang China.
The uh, Cambodian passport held by the man is fake. He is really Chinese. And as per our Chinese informant, he's a red notice fugitive, very high level, and he has already defrauded one hundred thousand people.
Ang babaeng Chinese namang nahuli rin, bagamat may naipakitang working visa, maaari ngayong makasuhan ng harboring an illegal alien. Ang balita tungkol rito, nagdala ng takot sa residenteng si Emma.
Kasi po, siyempre, kwan, mangamba ka dahil kwan, ganyan ang balita.
Ayon naman sa D I L G Cordillera, ang pagkakahuli ng dalawa at posibleng presensya pa ng ibang mga undocumented Chinese nationals sa rehiyon, isang malaking banta sa seguridad.
Alarming such that yung mga fugitive ay nakakapunta sa ating region. But uh, as to yung action kasi ng national government, police matters yan. So I defer kung uh, ano yung report naman ng ating Philippine National Police on that matter.
Bagamat wala pang ebidensya ng pagkakaroon ng pogo sa Cordillera, panawagan ng ahensya sa publiko maging mapagmatyag.
Ang ating mga barangay officials should have a registry of barangay inhabitants. So siguro maganda, it's prudent for our barangay officials na kung may mga bago na salta sa ating community, eh mapuntahan natin at makausap natin.
Samantala, sa tala ng P A O C, nasa higit apat na raan na ang iligal na pogo sa bansa. Patuloy rin ang pagkakahuli ng mga illegal alien, partikular na ang mga Chinese nationals na walang kaukulang dokumento ng paninirahan sa Pilipinas. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.